Sinuportahan ng Timor-Leste ang pagsunod ng Pilipinas sa international law sa gitna ng nagaganap na agawan ng teritoryo. Sinabi yan ni Pangulong Bongbong Marcos matapos makapulong si Timor-Leste President Jose Ramos Horta na nasa bansa ngayon para sa isang official visit. Nakatutok si Mariz Umali.
Ginawaran ng arrival honor sa Democratic Republic of Timor-Leste President Jose Ramos Horta sa kanyang pagdating sa Malacanang. Bago pumasok sa palasyo, inikutan nila ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga Palace Honor Guard para sa inspection of troops. Ginawaran din siya ng twenty-one gun salute. Sa joint statement ng dalawang lider, natutuwang ibinalita ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga suhestyon daw ni Pangulong Ramos Horta pagdating sa pagtugon sa tensyon sa South China Sea. Nagpahayag daw ang Timor-Leste ng suporta sa pagsunod ng Pilipinas sa international law, partikular sa nineteen eighty-two United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS.
Of all of the uh, different issues that, uh, uh, that we are facing, uh, geopolitical issues that we are facing around the world, uh, the, uh, once again, the experience of uh, the President has shown uh, what uh, the Philippines can do to uh, further our discussion and our argument as to uh, the continued adher- adherence of all, of all parties to a rules-based system and international law. And for that, I uh, thank him very much.
Sa kanilang bilateral meeting, pinag-usapan din daw ng dalawang lider ang posibilidad ng pagkakaroon ng direct flights sa ating mga bansa sa pamamagitan ng Air Services Agreement, pagkakaroon ng Bilateral Social Security Agreement para mabigyang proteksyon ang mga propesyonal na nagtatrabaho sa parehong bansa, at palakasin ang educational cooperation at student exchanges. Binanggit ni Pangulong Marcos na inimbitahan din siya ni Pangulong Ramos Horta na bumisita sa Timor-Leste, bagay na nais daw niyang gawin para lalo pang mapalawig ang relasyon ng dalawang bansa. Inalala naman ni Pangulong Ramos Horta ang naging tulong ng Pilipinas sa kanilang bansa, lalo na sa mga kritikal na panahon nito.
You dispatched to Australia, New Zealand, and others uh, under the Security Council mandate, uh, Interfet. So Philippines was very prominent. Thank you for the support you have uh, provided us, given to us in our uh, ASEAN membership uh, application and uh, supporting uh, capacity building.
Espesyal at elegante ang state banquet na inihanda para sa lider ng Timor-Leste kung saan kapwa sila nag-toast para sa mas matibay na pagkakaibigan, tagumpay at magandang kalusugan ng bawat isa. Para sa G M A Integrated News, Mariz Umali, nakatutok, twenty-four Oras.
Mga kapuso, kasama niyo kami twenty-four oras. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.